Tip ko lang pala, no, pag nagbabaklas tayo ng brake shoe, pag naglilinis tayo ng brake shoe, tatandaan natin na kung ano yung nasa ilalim at ano yung nasa ibabaw, ah, maibalik nyo rin ng tamang pwesto. Kasi nangyari sa akin dito sa Honda Click ko na version two, nung una ko magbaklas nito, brake shoe, hindi ko naibalik ng tamang pwesto kung saan yung ibabaw at ilalim. So, ang nangyari, humina yung preno. Ngayon, hindi ko alam <laughs> bakit bagong linis humina ang preno, parang baliktad tuloy. Kaya ang ginawa ko, binaklas ko ulit at pinagpalit ko yung brake shoe, doon lumakas. So, ibig sabihin, may portion dito na hindi sumasayad, kalahati lang. So, gagawin natin, bagong linis na ito, lalagyan natin ng pentel pen. Tapos, guhitan natin yan ng pentel pen, paikutin natin yung gulong, preno natin. Tingnan natin kung saang part dito yung hindi gumagasgas pagka nagkabaliktad yung kanyang brake shoe. So yan, nilagyan ko na ng tanda. Ayan. Yan, meron ng guhit dito. Kasi pag binaliktad mo yan, ayan oh, parang ganun din. <laughs> Kaya hindi mo matatandaan pag wala kang tanda eh. So, ayan oh. So, ayan. Kasi pa-, same sila eh. Pag binaliktad mo, same pa rin sila eh. Okay, lagyan natin ng pentel pen. So ayan, nilagyan na natin ng guhit. Ngayon, ilalagay ko tong brake shoe. Pagbabaliktarin ko, katulad ng nangyari sa akin noon, para makita natin kung saan yung mawawala ang guhit dyan nang lagyan natin ng pentel pen. So ayan, pinawikit natin habang nagbe-brake. Tignan natin kung saan dito yung napudpod na una. <laughs> Tanggalin lang natin. Ayan. <laughs> Hindi siya halata guys, pero mas naunang nabura itong nasa ibabaw. Ayan o, kung mapapansin nyo, mas naunang nabura yung pentel pen dito sa ibabaw, banda dito, kaysa dito sa ilalim. Parang hindi nga sumayad yung ilalim eh. Oh. Wala man lang bawas dun sa pentel pen. Kaso dito sa ibabaw, ito, itong ibabaw na to, ito yung pang ilalim. Ayan o, kasi ito yung may marka eh. Ayan, ito yung may marka sa ibabaw. Dapat ganyan siya. So ibig sabihin, ang sumasayad lang is yung nasa ibabaw pagka nagkabaliktad ng brake shoe. So ganun lang. Pag binaklas nyo yung brake shoe at naglinis kayo, kung ano yung nasa ibabaw, yun din ang dapat ibalik para hindi humina yung preno. Okay?
Nice.